Magkano yung palabok, ate? 30 lang sukli.
30 lang sukli, 70. Ganyan lahat yan.
Sopas meron.
Ano ba?
Kalamansi yan, bili ka na. Asan yung kalamansi? Bili na. Yan, sa'yo mo bili ang kalamansi.
Sige, ah. Hindi ko lang kinuha ito kahapon, no?
Ano sa'yo, mami? Pansit, palabok. Pansit lang po. Ano, bihon eh?
Ilan? Ano sa'yo, Ben?
Pabili nga po
Ilan? Dalawa.
Tatlo, ma'am.
Kano nga yun? 50? Opo. Kalamansi ka?
Alay, mami.
Sa inyo?
Alay.
May kanton pa, may palabok, lugaw, sopas, champurado.
Magkano dito, ate?
Saan po? Ah, sa hotcake po, 10 lang po.
Ito po, madam.
10.
Ilan?
Excuse me.
Dito magkano?
Biko, kutsinta 5, tsaka puto 5.
Ito po. Salamat.
20 at saka 30.
Okay. Oh, ang init. <laughs>
Mainit yun, yung pinaka, oh, sa gitna dapat.
Yan na yung tagal.
Gitna.
Spaghetti, daddy, pansit, palabok, champurado, lugaw.
Ano?
Ay,
Yan na, di ko tuloy.
kanton.
Usok pa. Tagal ko nga umano eh.
Ha?
Tagal ko nga kumuha. Naglagay.
Ano sa'yo, daddy?
Ano
Spaghetti. Sa'yo, daddy?
Hanap po? Kanton po meron. Di, palabok. Ilang kanton?
Kanton lang.
Pa, kanton pa. Balutan mga kuya.
Magkano?
25 lang.
25 lang?
Opo.
Ano ko?
<laughs> Nilang? Sabi kuya eh.
Nasaan kanton?
Nilalang mo. Ako hindi ko nilalang.
Kalamansi.
<laughs> Kalamansi yan.
Yan na ito, daddy, sa tinapay.
<clears throat> Masuklian mo? Ang ginagawa ko.
Ayaw mo ng pansit? Sopa.
Madam ah, mainit ng ano ha. Para ito.
Eh,
Tatlo na lang kanton.
ba't di ka kumakain ng
Hindi ko nga, hindi tagal ko nga kumuha eh.
Sige, sige.
Akala ko ikaw ang bago kasi nag-iisa.
Hindi.
Saway ka rin. Ayaw mo kasi ng ganyan ah.
Ikaw ang nag-ano dyan eh. Ang lipat mo eh.
May kanton, daddy. Kanton bihon.
Ano sa'yo? Kanton? Ilan?
Sarap.
Ubusin mo. <laughs> Dalawa na lang. <laughs>
Meron po ah.
May Kuya Dumili to ah. Ano pa? Photo.
Ayan.
Ito lang?
Palabok. Ilan?
Ito yung madami oh.
Nak, dalawang ano pala kay baby boy. Baby boy na lang to eh.
Naghanap pa kitang madami ah. Muntik ka nang lumihis ah.
Eh,
Iwain mo yung kalamansi.
pili ako. Ang dami.
May ano ko, baby, ah, kanton, mami.